Ayan.
Tinanong ko po ang bawat isa sa kanila kung ano ba nga ba ang kanilang naramdaman dito, ngunit subalit wala naman sila sinabi na sila ay nagkakasakit at sila na po ay nasasanay sa ganitong mga gawain.
So puntahan natin yung truck na kinupuntahan nila. Yan, hindi ko na makita kung saan ang mukha ko. Dahil na doon na sa ulap.
Tulad ng nitong una nating tinanong, no, na kung saan na umabot na siya ng sampung taon sa pagtatrabaho dito at ang iba naman mas higit pa.
Yan, dito nila iniimbak ng mga bloke. At dinadala ito sa pier, ah, sa, oh. Yan.
So hindi hindi nila inalintana ang lamig at meron din mga
So yan lang mga Pinoy. Tabayanan nyo lang ating video ha. Okay guys, uh, magandang umaga, no, bago ang lahat. Uh, naway pagpalain tayo. Uh, meron naman tayong tatalakayin ngayon dito sa ating mga kasama, no, mga kababayan natin na manggagawa, na gumagawa, nagtatrabaho dito sa ice bluke, kung paano nila napagtiisan ng ganitong lamig na sitwasyon. So, alamin natin sa kanila guys kung ilang taon na ba sila nagtatrabaho o ano ba't lang karanasan nila dun sa ice bluke na yon. So, tanungin natin isa, bawat isa sa kanila kung ano ba talagang naramdaman nila, kung ano bang lamig o matiis nila, kung bakit na sa sobrang lamig makayanan nila. Minsan nakikita ko kasando lang sila. So, halika guys, samahan niyo ako. Ito si Gaw T V.
Kung makikita nyo at yan kanyang dinidiligan ng tubig dahil ito para maging madulas ang pagtulak ng kanilang mga ice bluke, kung saan hindi ito mahirap hilahin ng kanilang mga ganso. Kung mapapansin nyo mga kabayan, ito napakaraming blocking nakatambak, nakapaligid. Pero ito ay kakarga nila lahat ito sa truck na kung saan ito dadalhin sa pier at gigilingin para sa mga nahuling isda. At ito ay hindi mabubulok kung ilan man sila ang buwan doon sa laot. At ito lang mga kababayan, kung ipakita sa inyo, napakaraming bloke ay mahalaga ito sa ating mga banyerang-banyerang isda. At makikita mo yung mga trabahador na sila ay kanya-kanyang naghihila sa bawat isang bloke na kung saan ay napakalambot na nila itulak ito. At sila ay hindi nahihirapan dahil sa madulas ito mga kabayan. Patuloy lang mga kabayan sa pagpapagsubaybay sa ating video. Yan lang po.
Pre, ilang ilang taon ka na ba dito sa ilang, ilang taon ka na ba dito sa ating iluhan, sa blokehan?
one fifty! <laughs> Ay, kala ko ilan lang ako.
Hindi nga, ilang taon na, mga dalawang taon.
Wala raw. Dalawa!
So, nakayanan mo yung lamig na yan sa araw-araw?
May baon akong kumot eh. <laughs> Kaya, kaya.
Hindi guys, tinatanong natin sila guys ha. Kaya, nasasanay na talaga sila sa lamig. Ganun din si Kwan. Ikaw pre, ilang taon ka na dito pre?
Sampu.
Kita mo sa apat na taon guys, sa lamig ng kita mo sa lamig ko, hindi ko na makita. <laughs> So kinaya nila yan guys kung gaano nila ka lamig dito sa hindi wala naman kayo naramdaman na ano sakit sa mga ano.
Wala naman. Ha? Wala.
Okay lang man sa inyo.
Okay lang.
Sakit sa katawan.
Sa una, masakit.
Uh, pero nasasanay na rin kayo.
Pero pag nasasanay ka na rin.
Ang galing.
Nasasanay na rin sila pala mga kapinoy sa kita mo mga kapinoy kung gaano kahirap yung gawa dito sa bloke, pero sanay na sila sa trabaho, mga regular na to sila dito.
Putang ina, puro ko grasa.
Nabulol na ako. Regular na sila dito. Ito naman, tatanungin natin to si Angel, yung medyo
Ay, Anitex.
Yeah, yeah, yeah.
kababata nila ng kasamahan dito. Ikaw, boy, Agil, uh, ilang taon na ba dito?
Isa.
Isang taon na rin to siya, pero na, ikaw ba, okay ka na ba sa trabaho ganito?
Ayos lang naman.
Hindi naman nakakapagod.
Siyempre, meron pa rin pagod.
Pero nagustuhan mo trabaho na mag-ano naman yelo.
Kaya naman.
Kaya naman daw niya guys.
Ito, ito, isa.
Ikaw, uh, kuya, ilang taon ka na ba dito sa ating bloke yan?
Mga nine years.
So sa nine years na yan, experience mo, wala ka ba dito naramdaman ng mga sakit sa katawan, o ano mga injury?
Meron din minsan.
Meron na, pero nakayanan mo yan.
Opo.
Kita mo mga Pinoy kung paano lang pinakita
Duna ko'y naamigo, hinganlan og Pilo. Sa chicks killer kaayo, macho nga kopito.
ko. Wala na maramdaman mga pagod. <laughs> Ayan. Yan mga Pinoy, yung mga kinakausap natin yung ating mga kaibigan, no?
Iya.
Dito sa Blokehan na medyo nasanay na talaga sila sa itong gawain. So yan lang mga Pinoy. Maraming salamat mga kaibigan na binigyan tayo ng kooperasyon sa ating mga content. Yan po. Ayan. So puntahan natin yung truck na kinakargahan nila. Ayan, hindi ko na makita mga kaibigan ang mukha ko. Dahil na puno na sa ulap. Yan, dito nila iniimbak ng mga bloke. At dinadala ito sa pier. Ah, sa, oo. Ayan. So yan lang mga Pinoy. Antabayanan niyo lang ating video ah. Ah, guys, ito yung panghapon ng mga tao na continuous ko sila, no? Tatanungin natin sila kung kailan ba sila dito nagsimula o anong tinagal nila dito sa ice plant na ito. So, titingnan natin kung pare-pareho sila ng kasagutan sa akin tinanong kahapon doon sa mga pangumaga. Ito naman sila pang uh, tinatawag nito yung palitan, relibo la panghapon. So, oh, na, day, oh, day shift, no, night shift.
Second shift. Second shift. Second shift, night shift.
Uh, second shift, oh. Hanggang ano oras sa'yo matapos, Boss Edwin?
Alas diyes ng gabi.
Alas diyes ng gabi yung Ma-end yung trabaho nila. Pero simula kayo alas dos, no?
Alas dos.
Alas dos. So, kung mapapansin nyo mga kapinoy, naka-grab driver siya, oh. Taga masipag siya dahil nag-sideline pa siya ng Grab. Grab ba o abala? Ano?
Angkas, Grab.
Angkas, angkas pala, angkas.
Tsaka Grab.
So, ito naman si, ano, ah, boss, ilang tinagal mo ba dito sa ating kwan? Sa ating ice plant? Mga ilang taon ka na dito?
Um, ano pa lang? eighteen pa lang. eighteen years.
Na, nakita mo guys. So sa tagal mo na dito, yung lamig dito, paano mo na kayanan? Hindi ka naman nakaramdam na,
Eh, hindi na naman ikaw magtagal doon sa loob eh. Pagkatapos ng bagsak ng yelo, kamada mo, balik naman kayo dito ulit sa labas.
ah, sanayan lang talaga, no?
Oo, kanayan lang.
Mm. Kasi kung ma- anong iniisip ko kasi mga guys, no? Ah, ang pawis kasi at saka yung lamig, nag-aagaw-agaw sa katawan nila. So, kung makikita mo, suot nila, t-shirt lang, oh. Ako, di ako makatagal sa loob, mga kapinoy, malamig talaga. Parang hindi kaya na ang katawan na i-absorb yung lamig sa sobrang lamig. Pero sila, baliwala lang. May minsan makikita pa natin na nakasando. So, titingnan natin sila sa loob, mga Pinoy.
Dito na, dito na sa loob.
Ayan mga kabayan, subukan natin pumasok sa loob para makita natin kung ano nga ba ang kanilang ginagawa.
Papasok tayo.
Ayan, kanya-kanya na silang tulak sa blocking yelo na ito. Kung saan ikakarga na nila ito sa ating truck. Ayan, pila pa.
Blower, kaya sobrang maingay. Na hindi natin makarinigan yung salita, pero okay lang.
Sa sobrang lamig dito mga kabayan, ayan, mabuti na lang at nakayanan ko habang ako'y kumukuha ng video sa kanila.
Importante makuha.
At napaka sobrang lamig talaga, maninigas ang kanyang labi. <laughs>
Nababasa po ako guys, sobrang lamig sa loob. Ganun sila katagal loob. Ikaw, Boss Edwin, ilang taon ka na ba rito?
Dito sa kumpanya, thirty-two years na ako dito.
Bukod dito sa, dati sa kasi sa sumasakay ng si, ano?
Sa bar fishing ako, sa panlabas.
Fishing. O, diba? Oo. Naging seaman siya.
Mm. Tapos nagpalipat na ako dito.
Ngayon, ngayon napalipat siya dito sa ice blocky, ice plant dahil medyo, oh.
Ice plant. Oo. Medyo nagkakaedad na tayo. Kaya ano, kailangan na natin dito sa tabi para yung natitirang buhay natin, mailaan natin sa pamilya.
Pero kalahati ng buhay ko sa dagat talaga. Dagat talaga ako ano, nagkaedad. Nagka, ano, umpisa ko rito sa kumpanya, twenty anyos. Oo. Eh ngayon, fifty na ako mahigit. fifty plus na ako. Oo. Laki na. Laki, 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 haba na.
Tagal na rin pala, no?
Haba na.
Ayun ang trabaho na sa loob. So, hindi natin kalkulo sa lamig. So, dito ko rin nakikita mga kapinoy yung aso yun ito. Kaya niya manirahan sa loob ng lamig. Dito siya lagi sa loob pumapasok. So, nag-i-stock sila na, ah, baga, may mga aso na hindi sanay sa lamig, pero ito, sanay na sanay sila sa lamig. O, kita mo, may aso sa loob, oh. Ito yung mga aso na laging nagpapayelo. Yan siya. So, sa tagal nila dito sa kumpanya na ito, siguradong may makukuha na sila ng mga malaking benefit. Pero hindi pa kayo nabayaran dito.
Bayaran na ako. Kaya lang hindi na pasok.
Bayaran ka na. Pero balik ulit regular. Katulad ni Gahom, no?
Oo.
Kasi gano'n din siya, nabayaran na din daw siya eh. Pero na-regular, na regular din siya ulit.
Ako rin, uh, pagkabalik sa akin, balik din, tapos regular.
Itong kagandahan natin sa kumpanya, mga kapatid, dahil binayaran na sila, nag-regular pa sila ulit. Dahil kailangan sila dito sa itong ice plant na ito. Kailangan sila, walang ibang taong kabisadong lamig dito, makayanan lamig kundi sila lang.
Mga karanasan mo dito, pre, mga ilang taon ka na rin dito?
Ah, two years pa lang. Minimum na, six months.
Pero sa two years mo na yun, wala kang may naramdaman ng mga sakit o...
Meron naman, minsan talaga magkakasakit ka kasi malamig.
Pero nasasanay ka na rin sa lamig, ano?
Oo naman. Pagka tumagal ka talaga dito, masasanay ka na rin sa trabaho.
Kasi
Pwede na!
Masasabi mong saburingan! <laughs> Kaya mga mga kasama ko, matatagal na yan. Mga veterans yan.
ito naman si, uh, ito namang medyo si Tisoy, tawagin natin. <laughs> Ang tagod. <laughs> Ikaw, boss, ilang taon ka na ba dito?
Sana all.
Five years na po.
Dagdagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayaning mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo. So,
Five years na to ha, pero kita mo katawan, masulid-sulid pa rin.
Tanda na po ako.
<laughs> Oo. Ah, ganun to sila mga kapili, no? Sa kahit ganitong lamig, nalalampasan pa rin nila yung...
Yan sila, yung iba, mga matagal na yan. Oh, thirty years yan. Ako, five years na po.
So sila yung mga veterano dito, mga...
Veteran po na sila, veteran.
Uh, bale ikaw dati, Jeff, ano, bale dito ka talaga. Boss barko.
Oh, dati po akong ano, naglalag dati.
Ah, oo. Pas pas pala kayo, Boss Edwin?
Naglalag ako, tapos palipat lang ako dito sa Iceland kasi medyo malamig sa ano, dito, maganda, medyo malamig.
Dati po pala sila sa Lancia. Tapos lumipat lang dito. Pero sila dito, talagang...
Ah, sila ah, talaga.
Oh,
Dito talaga dito sa Iceland.
so dito natin kinakarga guys yung ano natin, oh. Ice block. So wala laman nga siguro. Bukas pa kayo magkarga, no? Bukas pa? Hmm, bukas pa. Oh, sige guys, ah... Uh, uh, salamat tayo sa mga kababayan na mga kasama natin nag-cooperate, no? Uh, salamat sa kanila na binigyan ng pagkakataon para ma-interview sila at sinagot naman nila na maayos ang ating katanungan. Pasalamat pa rin tayo sa ating mga kaibigan.
Ayan, nabawasan na ang mga ice bluke na kung saan dadalhin ito sa fishport at ito'y gigilingin ng crusher at ilagay sa may mga lamang isda na banyera para ito'y hindi agad masira o mabulok. Maraming fishing ship ang kakargahan nito mga, mga kababayan, kung saan ito'y preparasyon nila sa mahuhuling mga isda.
Itong magsilbing fresh sa mga isda para hindi mabulok. Hanggang dito lamang mga kababayan. Hanggang sa muli. Naway patuloy kayo sumuporta sa aking channel. At huwag kalimutan mag-subscribe. I-hit lamang aking bell at piliin ang all para maging updated kayo sa aking latest video. Hanggang sa muli!
Remember the time when we first met, girl? Oh, I, do you remember the time? Do you remember? Used to call, you know, we'd stay on the phone at night till dawn. Do you remember all the things we